Hey, yun sa may kanang insight ni mo atong about ni Aisha ni Rosemar o ni Diwata Baka katong about bitaw sa Paris Overload nila nga gisoon daw ni Rosemar ang kang Diwata. Ah, uh, kato nga, Kini ang, ang usang nga pinaka big deal naa, ah. wala may problema nga isoon si Rosemar sa negosyong Diwata, nagparisan po si Rosemar. Ang kwan din na, ang problema din ha, nga ang ubansad nga magpataka-taka pong suon soon sa mga negosyo, di po kakabalo, di ka mga mot, wala, gihapong ka. Sa negosyo, palaho tayay Palong taray, padugay ay pagahi ay. Ay ka, problema. O, ikupitin siya ang ka. Bisa pag pa ka, yung baliga ikupitin siya ang ka. Ay, nakikupitin siya ni mo. Ay ka, problema. Ay ka, kuwan. Padayon kung sa imong nasugdan. Padayon kung sa imong hanggi himo. Sa si kinabuhi. O, nalipay ka. O, mo imong hang gusto sa si imong kinabuhi nga. Mo na na imong negosyo. Ipadayon. Bahala. O, kung sa imong kinabuhi. Jalibe. Chowking. Makdo. Um, sa mga sikat nga makananan. At bangay pa mga nina sa usaka. Sa usaka mall. Sa usaka area. Sa usaka street. At bangay pa na. Nagkatokanto pa na sila. pwesto hay. Usik pambaliga. Pechikin. mga usay mga kumon nga mga baliga pero maoro gyapon pa dayon gyapon sila kay ano wala mo problema nang mag mag magsunsuon mag ka kun ang, ang pinaka, ang pinaka nindot din dia o ang customer gana sa imo ha ganahin na sa imo balik-balik na si imo ha bisa pag usa ka sikat pika side ang usa ka usa ka na diha ang mga franchisee, nuno na si Dewata gidumog na oh usa ka daghan mga customer niya tungod sa kay ang iya pa sa mga tawo usa pud na siya ang ikaduha ang kanang iyahang uh, ah, pagserbisyo niya kana mo na usa nga big deal diha Ay, Rosma, sikat naman si Rosmar daan. So, wala ni problema na. Ang ato alang anak nga magtinarong tas to negosyo, mag binuutan ta, mag tarong tao pakisama sa mga customer, more na pinakakuan, more na pinaka nindot mo na nga ako, saludo ko sa mga ubang negosyante, ginagmay, bahala ginagmay, kanunay, palaho tayay, o nag, naninkamot lang yun, o maayo. No, para lang yun sa ato ang kagalingon, sa ato ang pamilya. Bisa, sa natin mga inspirasyon ba? So, moro ko na siya kusog. Bisa pa, ginagmay lang itong negosyo. So, moro na kong kaingon nga, Wala niya ha, wala niya wala tay ko anay, wala tay da otay. na siya. God bless.